Mabuhay mga kaamats! Ako po ito si Eds at welcome sa panibagong It's Storya. Day 7 na nga ng pagsasaayos na aming bubong sa aming house renovation. Kaya naman maaga akong gumising at pumunta dito sa hardware para bumili ng ilang pang mga karagdagang materyales na gagamitin sa pagsasaayos ng aming bahay. Inuna ko munang dalhin yung mga pintura para mapinturahan yung bakal dahil ngayong araw nga sila nakatakda maglagay ng bubong. Tapos yung ibang mga materyales ay i-deliver na lang sa bahay.
Tada! Meron na siyang bubong, guys.
Iba yung saya ko nung makita ko na yung kalahati ng aming bahay ay nalagay na ng bagong bubong. Dahil nga medyo malaki at mahaba ang aming bahay ay kulang pala yung aming unang na-order na bubong kaya kalahati lamang ang nalagyan ng bubong. Sabi ni Kuya Marlon yung gumagawa ng aming bahay ay kulang pa na 19 feet na haba yung yero. Kaya naman bumili kami ng karagdagang bubong at ito na nga siya, dineliver na siya nung hapon kaya hindi rin natapos. Siguro mga 10,000 din yung nagastos namin dito kasama na yung mga delivery and all at iba pang mga kagamitan na gagamitin sa kalahati ng bahay namin. Sobrang gastos talaga ng pagpapagawa ngayon ng bahay. Nalimutan pala namin umorder ng sinipan ng gagamitin doon sa flashing sa tapat ng aming bahay. Kaya naman bumalik ako sa hardware para bumili. Na-realize ko na kapag nagpapagawa ka ng bahay, akala mo yung mga materyales na nabili mo nung una ay okay na. Pero para pala silang buntis na nanganganak araw-araw, kada minuto, oras, ay may maipabibili sa'yo na kulang doon sa mga materyales na nabili mo na. Kinabukasan nga habang nag-aalmusal ako dito sa labas ng aming bahay, ako'y napapaisip na dahil ramdam ko na ang kagastusan. Dahil more than 120,000 na ang aming nagagastos at malapit na naming maubos ang aming budget. Pero sabi ko sa sarili ko, kung hindi ako kikilos, sino ang kikilos? Kung hindi ngayon, kailan pa? Katarungan! Eme! Dahil nga ilang araw na kaming walang bubong at panay din ang ulan dito sa Quezon, ay hindi ko namalayan na ito palang mga Durobox ko ay natuluan at nabasa na ng ulan. At ang labis pa dito nakakabigla ay ito nga pala ang pinagtaguan ko ng mga mahalagang papeles dito sa bahay. At ang ilan dito ay nabasa at pinapatuyo namin para naman magamit pa at hindi na kami ma-stress pa. Pagkatapos nga namin ibilad yung mga papeles na nabasa ng ulan, ay bumalik na ako sa kwarto upang mag-compute ng mga araw na pinasok ng mga gumagawa ng bahay. Dahil sabi ko sa sarili ko, pagkatapos ng araw na ito ay ipapasahurin ko na sila nang sa ganun ay ma-estimate ko pa yung mga natitira naming budget kung ito ba ay aabot pa hanggang matapos ang aming bahay.
Nakaka-stress yung pagpapagawa ng bahay kasi sobrang mahal talaga ng gastos. Pero worth it naman kapag natapos at talaga naman alam mo na magiging magandang kakalabasan nito. At for sure kapag nagawa ito ay hindi na kami talaga malilimas kapag uulan at talaga masasabi ko na na ang sarap matulog kapag umuulan dahil hindi mo na iisipin yung mga butas ng bubong na tumutulo at talaga napakalaking ginhawa yon, lalo na sa aking mood rebels na talaga naman lagi na i-stress kapag umuulan kasi siya talaga yung number one na naglilimas ng mga tubig na pumapasok sa bahay. Kaya naman sa lahat po ng aking mga kaamats dyan na patuloy na sumusuporta, nanonood ng aking mga video, please keep on watching and please keep on supporting para mas mapaganda pa namin ang aming bahay. Thank you so much everyone! Hanggang dito na lamang po. Mwah!